Mother, ayan, busy-busy siya magawa ng walis. Dito kasi sa probinsya, ayan, mas magandang ikaw mismo ang gumagawa ng walis. Ayan. Isa rin yan sa mga pinagkakakitaan dito sa probinsya, yung paggawa ng walis. Ito, ganito lang yan yung dahon ng nyog. Oh. Pag tinanggal yan na konting green, yun na yun. Oh. Ganito ang paggawa ng nanay. Oh, busy-busy ang nanay. <laughs> Hi! Mag-hi ka naman, ngani.
Na. Ako lang.
<laughs> Oh. Ganyan yung ginagawa niya. Ayan, marami na siyang nagawa.
Uto, ni pakita mo.
Ito. Ayan.
O yan, uni naman kina.
Madami. Pag nagawa na yan, ito ang finished product. Ayan, ganyan. Oh. Walis. Ayan ang isa sa mga gawain dito sa probinsya.
Hello.
Ang paggawa ng walis. Ayan. Ayan, ayun ang nanay ko siya. Wala ka siyang libangan, gagawa daw siya ng walis. Oh. Masipag yan magwalis dito sa
<laughs> Sa paligid.
Paligid. Ano yan, Prince? Sa paligid. Kaya ito, tingnan niyo. Oo, medyo malinis. Kasi dito kasi sa amin, ang daming kailangan walisin.
Mga dahon.
Ayan. Ito yung kakao. Oh.
Ang dami pong mga basol na huhulog.
Aha, madami. Ayan, oh. Napakalaking kakao nito. Kaso maliliit pa siya.
Ang mga basol.
Ayan.
Sa ulo namin.
Kaya ito, yan ang libangan niya pag wala siyang ginagawa. Gagawa siya ng walis. Isa pa lang nagagawa niya, oh. Marami yan sa maghapon ba? Ganyan ang ginagawa niya. Nakakailan ka niyan, mother?
Wala man, gusto ko lang
Yung gusto lang niya. Ah, wala naman pala siyang quota per day.
<laughs> Ganyan na ho ang mga tao sa probinsya.
<laughs> Gumagawa ng walis. Dati, pag may nagpapagawa, ay, madami ka talaga magagawa. Ang bilis lang naman niya, no? Ginaganyan lang niya. Oh. Ganyan. Dami na. Ayan, sa maghapon, mauubos na yan. Sa maghapon.
Hindi, diyan sa natapos na.
Oo. Tapos na.
Ay, hindi ka sa mga ugasan ko, yung peraso niya, wala.
Ang ko naman ang bulos, makarigos kita.
Medyo matagal din yan, mga kahit kung yan lang ang gagawin niya, mga isang oras, dalawa, bago makagawa ng ganyan. Oh. Ayan. <laughs> Dito mo lang yan makita. Ayan. Salamat, salamat sa panonood ng aking paggawa ng walis ng aking nanay na ang seryoso-seryoso.